Hello, hello, hello everyone! For today's video, magluluto po ako ng chicken feet adobo. Sino pong kumakain ng adobong chicken feet or Adidas?
To, to je розетка.
Yan po, tatanggalin lang po yung mga kuko ng chicken feet and then uh, palambutin, il pakuluan at ano, lagyan ng onion leek, asin at at laurel. Tapos pakuluan po gamit na lang ng pressure cooker kung gusto nyo mas mabilis mal lumambot ang chicken feet. Pag lumambot na po, lagyan na ng bawang, sibuyas, lagyan ng magic sarap. Ayan, yummy yummy. Yan, kumukulo na, lagyan ng soy sauce. At lagyan ng konting suka. Lagay ang oyster sauce. Yan na, luto na ang adobong Adidas. Sarap-sarap, kain po tayo.